Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa ibang bansa gaya ng Amerika, naging malaking problema ang pag-akyat ng wolf sa bakod. Kinakain kasi ng mga wolf ang alagang hayop kapag nakapasok ito sa kanilang bakuran. Upang pigilan ang masamang plano ng mga wolf, nakaisip sila ng magandang imbensyon. Ito ang fence rollers. Umiikot ito sa tuwing kakapitan ng hayop. Kapag kinabit mo ito sa inyong bakod, hindi na ulit makakaakyat ang mga wolf pati na ang mga aso at pusa. Sa ganitong paraan, maski ang alaga niyong hayop ay hindi pwedeng umakyat ng bakod kaya hindi na rin sila makakatakas. Kung tutuusin, hindi lang yan ang inimbento ng mga tao para sa mga hayop. Marami pang imbensyon ang ginawa para linisin, aliwin at kausapin ang ating mga fur babies. Ang halimbawa nito ay ang iFetch Automatic Ball Launcher. Para aliwin ang inyong aso, gamitin mo ang gadget na ito. Kapag ipinasok mo ang bola, otomatiko itong ihahagis. Sa ganitong paraan, hindi ka na mapapagod pa na maghagis ng bola. Yun nga lang, walang kwenta ang gadget na to kung mas tamad pa sa'yo yung aso mo. Ito naman ang tinatawag na Wicked Bone. Laruan ito para sa aso upang hindi sila mabagot. Pwede mo itong kontrolin sa inyong cellphone, tapos yung aso mo hahabul-habulin yung laruan. Kung meron kang budget, pwede mong subukan ang Hurricane nine Ring Launcher. Para itong plastic na baril na ihahagis ang bilog na bala para kuhanin ng aso. Yun nga lang, kailangan mo ng malawak na lugar kasi malayo ang tapon ng bala. At saka, madali rin daw itong masira kaya wag mo itong ibibigay sa aso na mahilig mangatngat. Siguro, ito na ata ang pinakamagugustuhan ng alaga mong aso. Ang tawag rito, Swift Paws. Kapag ipinako mo to sa lupa, pwede itong lokohin ng aso mo para habulin ng laruan na nakatali sa gadget. O diba? Siguradong mag-i-enjoy si Bantay kakahabol sa peking laruan. Meron ka bang pusa? Ito ang bagay sa'yo para mag-enjoy si Muning. Tinawag itong Automatic Laser Cat Toy. Ipatong mo lang ito sa lamesa, kusa na ito maglalabas ng laser para habulin ng pusa.
Kung ayaw ni Muning ng laser, pwede mo siyang bilhan ng magic na bola. Ito ang cheer ball, ang bola na debaterya na pwedeng habul-habulin ng pusa. Pwede mo pa nga itong ilagay sa board game para mas mahirapan si Muning na habulin ng bola. Isa sa pinakamahirap na obligasyon sa alagang hayop ay ang paglilinis rito. Buti na lang at may mga imbensyon para mapadali ang trabaho. Gaya ng gloves na ito na pwedeng ipanuklay sa katawan ng aso. Meron namang portable dog paw cleaner na madaling gamitin para linisin ang paa ng inyong aso. Upang gamitin, lagyan mo ito ng tubig at makikita mo sa loob ang mahahaba nitong galamay na pwedeng panguskos. Pagkatapos nun, ipasok mo rito ang paa ng aso para linisin. Bagay ito sa mga aso na palaging madumi ang paa. Kung isa ka sa mga tao na nahihirapang magpaligo ng aso, ito ang dapat mong gamitin. Ito ang Aquapaw Dog Bath Brush and Sprayer. Tinawag itong brush and sprayer dahil two in one. Doon na mismo sa scrub lumalabas ang tubig kaya mas madali na ang pagpapaligo sa mga fur babies. May nadiskubre din ako na pwedeng ipanglinis sa katawan ni Miming lalo't ayaw ng mga pusa ang maligo. Ito ang Groomatic, ang automatic cat brush na pwede mong idikit kahit saan para pwede na maglinis ng katawan si Miming. Di battery ito kaya kusa na itong umiikot. Ito na ata ang pinaka-amazing na imbensyon na nakita ko. Kesa dakutin mo ang pupo ng aso, gagamitin mo mismo ang pooper scooper para hindi nakakadiring hawakan ng plastic. Pagkakuha mo sa plastic, pwede mo na itong balutin para diretso tapon sa basurahan. Naiinis ka na ba dahil sobrang hirap linisin ang litter box ni Muning? Pwes, merong imbensyon na siguradong magugustuhan mo. Ito ang Litter Robot four, ang imbensyon para kusang linisin ang litter box kahit hindi mo na ito hawakan. Pagkatapos pumupo ng pusa, agad itong lilinisin ng litter box. Ang galing dahil hindi mo na kailangang hawakan ng maduming buhangin. Palagi bang kumakahol ang aso mo? Kung oo, dapat mong ilagay ito sa iyong aso. Ito ang DogRook Humane Bark Collar. Sa tuwing kumakahol ang aso, maglalabas ito ng vibration para senyasan ng aso na tumigil na sa pagkahol. Hindi ito kuryente at hindi rin ito masakit para sa aso. Sadyang nakakagulat lang ang aso sa vibration at ingay, kaya titigil na sila sa pagkahol. Kung palagi namang nauuhaw ang aso mo, dapat ay meron ka nito. Ito ang portable dog water bottle. Pindutin mo lang ang button na ito at lalabas na ang tubig. Pwede mo na itong ipainom sa aso. Maganda ito dahil pwede mo itong dalhin kahit saan nang hindi man lang natatapon.
Ikaw ba ay palaging wala sa bahay at namimiss mo na ang iyong aso? Kung oo, dapat ay meron ka nito. Ito ang Pet Chats. Ilagay mo lang ito sa parte ng bahay na madaling makita ng aso at pwede na kayong mag-video chat. Pwede mo pa nga siyang bigyan ng treats pag mabait si Doggy. Meron din itong buton na kapag pinindot ng aso, automatic na may magte-text sa'yo para ipaalam na gusto kang maka-video chat ng inyong aso. Kung gusto mo naman ng palaging namamasyal kasama ang inyong fur baby, baka magustuhan mo itong Go Smart Pet Leash. Pwede mong kontrolin ang haba ng tali para hindi masyadong mapalayo ang iyong pet. Meron din itong flashlight kaya go na go ang pamamasyal kahit gabi na. Ang panghuling produkto na ating itatampok ay ang lagusan na ito na daanan ng alagang hayop. Ito ang SureFlap Microchip Pet Door. Ang pintuan nito ay bumubukas lamang depende sa kung sino ang papasok. Meron kasi itong sensory na kayang alamin kung trespasser ang hayop na pumapasok. Kailangan mo kasing lagyan ng microchip ang alaga mong hayop o hindi kaya ay ilagay mo ito sa collar sa leeg. Kapag merong ganito ang pusa o aso, yun lang ang pwedeng pagbuksan ng pintuan. Sa ganitong paraan, hindi pwedeng pumasok ang mga ligaw na hayop. Kung nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan, sana ipindutin nyo ang like button. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Jiro Dingkol. Hello rin kay Ray Art Garcia. What's up kina Kian, Clarence at Kiel. Yasha, Apollo, Tatay James at Nanay Manilyn. Advance happy birthday kay Elijah May Guerrero. At advance happy birthday rin kay Zach Hiruzen Ligutan. Maraming salamat sa inyong panunod. No? See you guys in our next video. Bye-bye! Hello mga ka-F T P! Ako si Nomer at nagpapasalamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!